Hi guys.
Hello po. Hi vlog. Welcome to my guys.
Hi guys, welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. So ayun na nga, naiwan namin ng, ano na tawag doon? <laughs> Nag-warm up.
Yung number. <laughs> Warm up po ako.
Nag-warm up na si Sir Jaime. Si Metot.
Yeah. No problem.
<laughs> Ayun, ang dilim. Walang ilaw. Yes.
Oh yeah.
Hello guys, nandito na kami. Kararating lang namin.
Hello.
Hello. ten, ten kilometers, mauna kami, maiwan sila Jaime. Ano, antayin mo lang si Chick Boy.
Hindi pa nag-start makita ka.
<laughs> Wala. Pwede pa tayo nag-warm up.
Start.
Let's go, kahit walang warm up. Hindi pa ako nag-warm up eh. Let's go, let's go. Okay, kita tayo mamaya. Yeah. Mauna, mauna ako matapos. Paano tayo magkikita mamaya? Makunik ako sa data mo. Okay, start na ng ten kilometers. ten kilometers. Hindi tayo mag-warm up.
Kinakabahan ka na ba? <gasps> Ano, walang warm up, warm up. <gasps> Walkathon mamaya.
Yeah, walk up po.
Saan tayo magkikita mamaya dito, ha?
Sa ano na?
Sa mata.
Sa mata na. At andito na nga po tayo sa Eco Fun Run ng Q C. At may naispatan po kami matabang nag-warm up.
Oo nga, hindi pa ako nag-warm up.
Kumusta naman?
Huwag mo naman ako malapit na malapit, may ilaw ka pa.
Ha? Eh hala, ganito, hanggang dito lang yung nakuha eh.
Kasi tinatago ko.
Naka-high blood. <laughs> Mataba.
Nakaka-high blood yung taba. <laughs> Okay na?
Yeah.
Go for ten K. Bida-bida. <laughs> Na yan. <laughs> Mag-warm up ka na dyan. Mamaya-maya na kayo na din. <laughs> Ewan ko sa'yo. <laughs> Thank you po.
So, anong masasabi niyo? Ano masasabi mo? ten kilometers. Oh, very good. Kaya, ikaw. Kausap pa si Jaime. More run to go! More run to go. Kaso nakakahingal yung ten kilometers. So, na sumuko. Susunod two kilometers na lang ako. <laughs> No! My first ten kilometers! Kilometer run. Ikaw, kamusta five kilometers mo? five kilometer walk? Dali lang naman, hindi naman napagod. Hindi ka napagod. Hindi ka napagod. Lakad lang. Congrats to my first. Asa na si Boy? Baka five K yan. Sobrang lakad na. Hello! Ay, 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 tama, tama. Ano, kamusta ang five kilometer run nyo? Nakakapagod? Ikaw, Mami Ne? Sakit na yung Congrats, congrats! Kamusta ang five kilometers? Super! Susunod two kilometers na lang kami ni Darcy. Napagod ako sa atin. Suko-suko na ako. Hi sa vlog. Hi! Yay! Ay, sama ko to. Anong mag-hi kayo? Hi!
Pagkatapos po ng awarding, magkakaroon po tayo ng raffle. Lahat po ay may chance manalo. Hawakan nyo lang yung inyong mga stub. Ayan, magkakaroon tayo ng raffle. Napakaganda ng ating mga raffle. Meron tayong running shoes dito. May top two tayo, mga ah, magagandang klase po, high quality, high-end. Muli po, after ng awarding po natin, magkakaroon tayo ng raffle. Yung raffle po, yung stub nyo, hawakan nyo lang. Random po yan. Hawakan nyo lang yung inyong stub. Random po yan.
ten kilometers. Baka manalo tayo sa raffle. Antayin natin.
Guys,
Ano?
hello.
After mag eco run?
Mag fun walk.
Fun walk, hindi fun run. Anong ginagawa mo?
Ito naman ako sa twist, twist, twist.
Twist-twistan. <laughs> Uulitin mo pa?
Oo naman. Next ay fifteen K na.
Wow, galing. <laughs> <laughs> fifteen K.
Naka-wheelchair.
<laughs> Raulo.
Oh.
Bakit di tumataas yung paa mo?
Akala yung taas?
Oo.
Ay, sorry. Akala ko, ganito?
<laughs>
Wala, hindi na. Hmm. Ayun.
Ah, go.
One, two, three, four,
<laughs> Dapat makaano ka, ah.
seven,
Maka bente ka, ah.
nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
<laughs> Hindi kinaya. Oh, sige go. <laughs> Bangon! <laughs> Natulog.
Alam ko, sakit.
<laughs> Bali-bali na yung buto. <laughs> Ano na?
Hindi ako makabangon.
Hindi, wag mo kasing ihiga lahat. Isa pa.
Parang bigat.
Go, kaya mo yan. Sige, go. Go.
Paano?
Bangon. Kamay sa ulo.
Ah,
Yeah. Go.
one.
Very good. Two. Sige, tuloy.
Sakit?
Wow!
Uy!
Uy!
Uy! Bongga yarn?
Uy!
Uy!
Uy, ibang klase.
Five. Six. Dapat one hundred ah.
Hanggang one hundred, ah.
Pag one hundred na libre ka pa ng ano? Bacolod Inasal.
Times ten.
So, kumakain na kami after ten K and five K run. Ayaw magpa-storbo ng mga gutom. April boy? Ulitin mo ba?
Yeah, of course.
How about you? Are you going to repeat it again? Okay. And here comes your boy.
Ah.
Ulitin niyo pa ba? Ulitin niyo pa bang magpamilya?
Oo naman.
Naman. Four, four edition tayo.
This is not over.
Yes.
This is just the start. Yes.
So, dito na natatapos ang aming vlog. Wow! <laughs>
Wow! Tapos na?
Yes, goodbye na kayo.
Bye!
Bye, vlog!
Tapos na yung pagpa-participate natin sa Eco Run. Bye, vlog. <laughs> Bye, bye, vlog.
Bye, vlog! Kain na.
Bye, vlog.
After mag ano, parang mag-run. <laughs> Nag-run, nag-walk lang eh.
And Colleen, magbabay ka?
Girl, kain na, girl.